Tapos, hugasan natin itong manok. Nagtitinula, oh, tinan mo, ang dumi. Kailangan mo talagang kuskusin siya, ano, lagyan ng asin, tapos, i-ano, kaya kaya nino, para yung langsa niya, mawala. Ganyan guys ang ginagawa ko pag ako naglilinis ng manok. Nilalagyan ko siya ng maraming asin. Nagtitinola ako guys. Ito guys, ilalagay ko na ang luya. Sabay-sabayin ko na siya guys. Bawang sibuyas. Wala akong kasirola. Ayan o. Wala akong kawali guys. Tapos ngayon ito yung chicken. Sabay-sabay ko na para isang ito guys. Ayan. Ang bango. Basta ang luya ay ginisa. Ang bango-bango ng hindi ko masyado niliitan yung sibuyas. Ang pinakagulay ko lang guys, yung ano yan, papaya. Ayan o. Papaya. Saka yung manok. Tapos yung aking niluluto. Ang dilim kasi walang ilaw. Natataranta na. Ang hirap kasi ng mag-vlog ng wala man lang nahawak. Akin, akin na lahat. Cellphone lang pa naman ang gamit ko. Ayan. Tapos, susunod ko na yung manok. Ayan o. Yan na yan guys. Malinis na yan. At yung kapatid ko dito kakain.
Takpan muna natin para magkuhan siya. Lalagay na ako ng asin. Habang kumukulo, nag, nagkakaroon na siya ng, ng wala akong lagay asin. Pangit. Okay, so, lagyan natin ng asin habang siya ay kumukulo. Kumakapit na sa laman ng manok ang lasa. Yung final mamaya na. Pag nailagay na yung gulay. Pakuluin ko lang muna ng isang kuluan. Hmm. Pakuluin natin yun. Ready. Ready siya. Wala.
Nana.
Dito kami sa bus. Pauwi na sa Labo.
American.
Di man klaro.
Kahit hindi. Itiman.